Bakit Barbie, parang Barbie, parang you take it upon yourself na maging, in a
Kasi yung mga pelikula ngayon. Sige po, last na po. Barbie, patanong lang.
I take it upon myself, ha?
way, yes, Ayan, Ate Rose, dali.
Umaapan ka na ngayon. Okay. Okay, oh.
Na siya natutulungan na maging outspoken kahit paano.
Palas, palas, palas.
Bilang sabi mo nga, eh, medyo private person siya since he's been in the industry naman na for the longest time na rin.
Well, with events like this, I always try my best to show him na andito lang naman ako, I'm just beside him. He can always ask me, pwede niya akong tignan para ako na yung sumagot for him. Yung alam mo yun, para lang malaman niya na hindi siya nag-iisa. I'm here to help him and this is what the love team is about, diba?
Palas Last lang.
Mas teamwork.
Kasi di ba nagkaroon ng surgery si David? Ano yung mga changes na nakita mo after nung operation?
Apo. Honestly, nakita ko na mas maaliwalas na siya sa umaga. Unlike before na talagang kita mo sa aura niya na medyo stressed siya coming from a bad sleep, di ba? So ngayon, mas nakikita ko yung progress niya, yung improvement niya, and mas kaya niya na makipag-usap sa mga tao ng early morning, di ba? Unlike before. And kaya mas nakatulong rin sa kanyang trabaho na pagbutihin.